Different, yeah, I deserve to find some self-comfort. So find a way to.
Una ito kanaliskisan kanina kaya.
Baka gusto mo umupo sa tabi ni Ed. <laughs> Daldal mo eh.
Oo,
Salamat kayo, wala dyan sa atin.
Sabi ko nga doon, di ba? Sabi ko, kaya nga wala dito si Jem, alam niya, bubungangaan ko. Ang daming wala.
Lagot ka din.
Eh, kita mo naman yung dala ko kanina.
Hindi na nga siya makababa.
Hindi na nga ako makababa ng bahay namin.
Pagbaba niya, bitawan na
Alam ko yung trolley niya, umandar yan, hinabol pa niya.
Kasama niya si Janet.
Alam mo yung babaan dyan? Hinabol pa niya yung trolley niya.
Si Ate Risa yan. Alam ko. Kasama niya si Janet, may tubig.
Alam mo si Ate Risa, galante talaga yan kahit saan.
Galing sa amin yun. Ha?
Alam mo yung nagmakaw kami, grabe, bilib na bilib sila, ano. Kaya Nanay Glory.
Jem,
Hindi kanya titi pwede.
Jem, salamat.
Hindi ka magugutom, hindi ka
Compare sa sweldo natin eh. Sino?
Hindi, pero generous talaga siya si ate.
Sa sahod niya din.
Pero,
Hindi tulad ni Miles, ano?
grabe yun eh.
Pati piso yun ang hihingi siya ng piso.
Hindi, ano niya yun. Meron siyang ano, GoFundMe.
Kanya yun.
Sa piggy bank ko yun. Hinulog ko na nga.
Biruin mo yung mga badyaw. Gusto niya kasing ma-reach yung mga badyaw. Diba? Ang galing nun, no? House and lot. Piso-piso.
Isang piso-piso isang badyaw.
Ito naman, ang pangit ako ito. <laughs> Nakakaasar.
Ang ganda-ganda ng kwentuhan mo.
Pangit ka kwentuhan.
Singit. Mali-mali
Mali, mali. May free coke, may free coke.
Ay, ako.
Napapagod. Nanay, Coke, Nay!
Tubig.
Pati tayo.
Ate tayo ah. Ate na kami. Coke man.
Kunyari pa yan.
Jam Coke.
Hati na kami dito tayo.
Abi ikaw.
Meron na po. Thank you po.
Dalawang api kasi.
Siya nga nagsabi sa amin na free coke.
Ano na lang sa'yo yan? 15 na lang sa'yo.
Aray!
Oy, sarap ng bangus.
Siyempre kasama yung service charge.
Ako mapinit. Ay, binunlit naman na niya.
Hindi, konti-konti lang yung ano, bango, ay yung ano, tinik.
Malayo pa ng ano yan.
Binunlit na, katawan mo yung Viagra.
Hindi siya, meron, at saka meron pang ano.
Konti lang ang ano, inalis nila.
Pero hindi ganun sa dati na.
Konti lang ang ano niya.
Wala kasi silang forceps.
Pero okay na, no? Hindi tayo palin ng palin.
Palin ng palin. Hindi, mas maganda yung ganyan kaysa yung boneless talaga.
Ayan, ang dami.
Isang gano'n lang, wala na, lalo ka na, nasa iyo ang isang buo.
Ang daming sinabi! Oo. Kalahati lang akin, te.
Kita mo. Kalahati pala.
Pero masarap, ah.
Bakit?
Hindi niya alam kung anong gagawin niya.
Nakaka-overwhelm siya sa pagkain.
Ang daming ginagawa na hindi mo maintindihan kung anong ginagawa sa buhay niya.
Tingin tubig na malamig.
Ay, ito.
Pare yan.
Hindi ito. Ito.
$5 lang ito basta.
Kanino ba to? Pahingi.
<laughs> Ayan na.
<laughs> Sa mga nagdala nito, ano.
Ayaw niya lang may bayad?
Ayaw niya magkano.
Ito, mabenta kanina, $5.
Ay, hindi sa'yo yan.
Kala niya Sprite.
Kahit ito, nakita ko kung sino may mga bitbit nito. Hindi ikaw.
Sino ba?
Hindi yung bagay.
Walang bitbit yan. Yun, silang dalawa may bitbit nito.
Ka-army. Ka-army.
Ako manager nila.
Jimin din siya.
Talaga ba?
Manager yan.
Talaga ba? Talaga ba?
Oo.
Okay, ikaw sa
Manager lang yan doon, director.
Ikaw pa manager, pa-reimburse ko sa'yo yung ano ha.
Napagod, umupo.
Bigat ng katawan, hindi kaya ng tuhod.
Manager ka pala.
<laughs> Uy, yan din sabi sa akin nung trainer sa gym dati, di ba?
Oo, <laughs> hindi siya
Bigat ng katawan. Sabi ko kasi sumasakit yung tuhod ko, coach. <laughs> Sabi niya, ang bigat ng katawan mo, hindi kaya ng tuhod mo. <laughs> Ano din yun, honest eh.
hindi marunong ano, mag-squat. Ano may squat?
Hindi pa marunong mag-squat. <coughs>
Unti-unti ka lang din eh. Or nakakarami ka na eh.
Ay, marunong.
Hindi ka pa dumadalawa niyan.
Tigil ka, kanina ka pa yan. Ay, umikot, ilang beses ka nang umikot.
Talaga ba? Hindi ka dumalawa?
Unti-unti siya eh.
May CCTV, may CCTV.
Oo. Unti-unti siya eh. Pero hindi
Tigil, tigil ka, hindi ka namin pinapansin, pero pag ganituhan, ha, nakakabuting yan.
umaawat.
Wala kang lusot.
Ay, no.
Para si Jem, kanina pa yan, wala pa rin awat yan.
Oo, nakakalahati na siya rito.
Ba't so?
O, lumabas na sa bunganga mo.
Hindi, akala ko yung ano, relleno. Kalahati lang akin.
Nasaan ang relleno?
Yung galing Pilipinas.
Nasaan?
Nasaan ang relleno?
Eh, talaga naman lahat kayo kalahati eh. Bag! Teka, nakikipag-away pa ako.
Uminom ka muna.
Ilalagay ko dito.
Eh, hindi na may dala niya.
Si Tita Patawa-tawa, nakalimutan niya yung kasalanan niya.
Ikaw magsaling pitatapon siya.
Walang itlog yung palabok.
Wala akong kasalanan.
Sino nagsabi, oy, apat tayo, oh.
Naku, magbasa ka kasi minsan.
Sabi ko sa'yo, bago tayo nagkahiwalay.
Wala kayong reminder.
Yun na nga lang ang ano mo.
Oo, yun ang sabi namin. Yun na nga lang, itlog ka na nga lang.
Wala kayong
Pa,
Ay, hindi siya nagdala?
reminder.
saan ko ito ilalagay? Sabi pa nga niya. Di ba, nagano pa siya?
Wala akong lalagyan.
Tapos, kagabi, iniremind ko pa ate ang itlog.
Tapos kanina din.
Ay, hindi ko nabasa.
Si Ate Gina lang ang nagpunta dito, walang dala talaga.
Wala!
At walang ginawa!
Kami!
At walang ginawa!
Meron akong ayun damit. At saka yung chips.
Ay, nainga.
Sandali, hindi ko siya maano eh, hindi ko siya mag-away. Alam niyo na kung mangyayari.
Bakit?
Oo.
Kaya huwag na kaming mag-away.
Ako rin, hindi ko maaway. Nasa kanya pala yung pampasko ng mga anak ko doon. Magpapahanda ka ba ngayon?
Pero siya lang yung pumunta hayahay.
Kakausapin ko na yung aarkilahin kong sasakyan. Walang paparty si Tita.
Yung pala, may assignment ka itlog.
Siya pa yung alam mo ba, siya pa yung napagtanungan ko, ang alam ko malapit dito ang market eh. Sabi niya, doon ang market. Pinuntahan ko ang market.
Nakita ko kasi nung naghahanap.
Malakad, di ba inikutan natin?
Oo nga.
Gulat ako sa'yo.
Paikot yun.
Oh.
Pinaikot niya ako.
Kala ko may dala ka pupunta kami.
Ang nilista lang ni Jem, yun lang.
At least tuturo ko sa'yo.
Saan kayo nag-market? Diyan na sa Shopee One, sa
One time. One time.
Okay.
Layo.
Eh wala naman nasabi, di ba? Yun lang nilista ni Jem kagabi. Pero bumili kami additional.
Ano na naman?
Di ba?
Alin yun?
Actually, kahit naman hindi na sa, ano, sa 2K1 lang eh, ang dami na.
Oh, actually may market. Pero okay na yun. Nagkita-kita sila sa Wanchai. Ang saya nila.
Oh, doon kami nagkita-kita.
Naka ano? Nakain na.
Oo nga.
Naka yung Next time.
Alin ba daw? Si Ate Seni, ano eh?
Next time.
Na ano naman ako na naman, sandali ah. Nagpadala ka ng nagpadala ng kanin. Ayan oh, hindi nagalaw lahat ng kanin.
Eh, kasi ang sarap ng pansit mo.
Ito, message ng message kahit kanin, oh. Ngayon, kanin kanin.
Alam mo,
Apakadami.
Ubusin niyo yan.
ang kanin iuwi.
Pwede na uwi yan sa ngayon.
Asan pa? Asan pa?
Sige, kayo mag-uwi niyan.
Ay.
Daw mag-uwi.
Kasi ang
Akin nagkila, hindi na kayo kakain mamaya?
dala sila ng kanin.
Sila. Ako hindi na.
Hindi, ano yung mag-uwi natin tayo.
Busog na ako.
Magigames pa.
Oo, kakain pa tayo mamaya.
O, tama ng kain yan kasi para may maya.
O, sandali ah, pag kulangin ang isda, magpapagim ako may sardinas dyan.
Oo, tama!
Ay, tama!
Very good.
May ano, may noodles.
Natulog muna.
Hoy, alam mo ba ngayon ila-launch yung sako? First time, makikita ng madlang people.
O, sandali.
At siya ang unang-una.
Siya ang ano, siyang una.
Group kami sa isa, solo ka sa isa.
Kanin.
Patikim nga ng kanin.
Kanin.
Bakit ba hindi ako
Kanin ang sabo.
Ay pala.
nagganyan?
Apakadaming kanin. Gusto mo ng red?
Yung may kulay ano pa. Ah, hindi, ito na lang ako.
Gusto mo ng white?
Ito na lang. Pwede ba ito?
Oh, di pwede, pwede.
Pwede yan.
Hindi.
Nakapabahay nga lang ako.
Pangalawang ano na eh.
Ito, pwede to, no?
Oo, pwede naman. Kaso lang mas maganda
Pwede na.
Pwede yan, pwede yan. Pwede yan.
Back race? Oo, pwede yan.
Ang games natin, sasalok ng tubig.
Pero meron muna.
<laughs>
Sa dagat.
Tago ka muna.
Sa dagat. Sasalok tayo.
Na, ang kamay lang.
Mapupuno tayo ng timba. Gamit natin ito.
Kamay.
<laughs>
Kasi puno.
Doon sa harap nakalagay, no surfing.
Takbo, no?
Wala naman na dito.
Oo nga. Oo, totoo ka dyan, te.
Pinagbawal yan gawa nung dati na surf sila na may typhoon.
Punta na kami dito, ginanon na namin yan.
Kaya nilagyan na. Tapos yung mga nagsisurf, surfing team, pinaglaban nila na kailangan ng surf talaga.
Mm.
Kaya nag-surf
Pwede dapat tanggalin niya na yung no
Tsaka, di ba?
sila.
Ilagay mo tapos ibibenta.
surfing. Ang maganda dito, may free wifi.
At tsaka may mga rentals.
O, ano ngayon?
May wifi din naman sa ano.
Ah, hindi ko na ano dun eh. May free wifi dito, maganda.
At saka kaya nga siya big wave pang surf.
Ah, bakit ano?
Mag-surf tayo.
Di ba pwedeng mag-rent ng surfing board?
Oo, may surfing suit pa nga dun eh.
Ang daming plano, di pa nga nakasimula.
Sige, mag-usog-usog.
Plano.
Sakay na dito, tayo sasakay.
<laughs> May bangka yun, di ba?
Sabi mo, sa'yo mo na.
<laughs>
Sabi ko nga gusto niya matuto.
Yung banana, no? May banana ba dito? May banana ba?
Masarap.
Free na free nga yan. Tapos meron pang free board na ano surfing.
Sayang, hindi tayo nagdala. Ah.
Meron yan.
Sige, ikaw na muna.
May bangka nga dyan eh.
Meron pang banana?
Free.
Banana meron!
Oh, sige, sige.
Alam ko, nilagay mo to.
Uy, mamaya na, busog pa.
Kanya-kanya lipstick.
Eh, may nagdala ng pera eh.
Agad-agad.
Sabi ko, banana boat!
Ewan sa'yo.
Samahin na kaya natin dito.
Plastic, isa mo.
Para matakpan yung isa.
Oh, tsaka ito. Kasi mamaya, pag nagutom na yung mga yan, ako.
Kaya nga nitong uling na ano.
Maandar ba to?
Diba?
<laughs>
Hindi kaya-ayang tignan ng mayroong ganyan.
Uling daw yung manok mo. Uling daw, uling na daw.
Ang si ate naman, sambungera eh.
Pero,
Hindi, uling daw.
dito ko nga inaano si Jace, eh, sinabi, aalisin ko, ibabalik niya.
Ah.
Ialisin ko, ibabalik niya. Sabi ko, natuyot na yan. Hindi, te, meron pang ano. Na-overcook na.
Ang kapitbahay natin, ano, inuna nila ang game.
Kaya sila. Oo, kasi nagpapaano sila buko. Tama-tama.
Pinay yung ano niyan, kasi kakakita yung Pinay.
Ay tayo, alam mo tayo, Pinoy, gutom na gutom. Hindi pa paawa sa...
Una, kanin, kain talaga muna tayo.
Hindi, sila kasi nagpapagutom yan.
Pag may natira, di kakain na naman ulit mamaya pagkatapos.
Jem, ito yung ano ha.
Yung?
Nandito pa yung ano.
Wala na, nakuha ko na lahat.
O, pwede natin itakip yung iba, te.
Ay, salamat.
Te. Te, pwede natin itakip yung ibang ano.
Nawala yung, nawala yung cravings ko sa, ano,
Ano
Ano na yung poncho lang.
pansit palabok.
Ito yung ano white mo.
Lele, eto yung charcoal na to, wala
Ito, ilagay ko dito.
Pansit palabok pala.
na. May kakain pa ba to?
Hindi, syempre.
Sige, pinatungo mo na madulo.
Hoy, hindi ko pinalo.
Mamaya.
Etong charcoal. Tawag ko dito charcoal.
Yan, tapos yan. Tapos, wala na yun.
Oo, mamaya pagpay-pay pa.
Meron akong damit na ano. Tapos,
Mauubos yan mamaya sa...
Ano?
Oo, kakain pa tayo mamaya.
Hindi, ito, ilagay mo na rin dyan, oh.
Alin? Ito to.
oo, pagsamahin na lang siguro.
Madami pang kanin!
Eh, ito pala yung talbos eh.
Oo, hindi ka nakakain. Nakakain ako.
Hindi.
Sarap kaya.
Mamaya.
Ang sarap kanina.
Napaka, ito pa oh. Kanin pa to.
Sarap.
Salad na lang to. Ayan, may kamatis pa. Oh.
Mm-mm.
Masarap yung bango.
Eh, eto lang. At saka yung bagoong alamang mamaya, eh, isda mamaya.
Oo. Oo, laban yan.
Maubos yung kanin na. Sarap yung bango.
Cellphone ko! Parang pwede natin
Wala nang aluminum foil?